Thank you.
Ha? Thank you. Wow, madami kang napapaskuhan. Very good. <laughs> Wow. Ano sasabihin mo sa ninang mo?
<laughs>
Ano sasabihin mo sa ninang mo?
Ninang, ninong.
Bang, tigas nga. Oh. Ninang at ninong, ano sasabihin mo? Ha? Di mo na binili. Thank you. Wow. Ako na, anak. Matigas. Hindi kasya yung 20. Wow. Ilang taon na yung pipig? Ilang taon na yung pipig niya? Pang 2 years na, no? Yung kanya pong pipig ay pang 2 years na. Yung mga pinapangamaskuhan ay nilalagay niya po dyan. No? Sa kanyang pipig. Aba, anong gagawin mo sa buo, anak?
Ha?
Papabarya mo? Ha?
Dalawa. Dalawa. Isa.
<clears throat> Anong gagawin mo, anak, din sa ano mo? Napamaskuhan mo? Wow, pinapakain mo na yung pipig. Matagal na nagutom. Ha? Kung matagal nagutom yung pipig mo, ano eh. Tagal mong dinilagyan.
Isisilip ko.
<laughs> Marami na?
Dami! Dami tilan.
<laughs> Wow. Dami pala, han eh. Mamamasko pa ikaw? Para madami kang pambili ng ice cream. Wow, very good. Dami pala. Lahukan, han eh. May piso, 5, 10, 20. Aba. Pagod na ikaw?
Hindi.
<laughs> Kala ko napagod na ikaw paglalagay. Ilapit mo dito, anak. Oo.
Konti na.
Anong gagawin mo doon sa papel? Lalagay mo din? Ha? Tutupiin? Lalagay ba yung pambili mo daw ng gatas? <laughs> Basta matingin sa akin muna eh. <laughs> Wow, isa, dalawa na lang. Ubus na. One, two, yay! Palakpakan! Ano sasabihin? Thank you, Ninong at Ninang.
Pero masyadong hawak. Mara, harap!
Harap.
Smile. Yan.
Anong pang kailan papabarya natin? Mga tigba
Bili mo na na ice.
cream. Ala, sige.
Dami-dami na kahit ilang aayos ko.
Maraming ka ice cream yan, anak. Oh, wow. Dami pa nang ko sa ninong at ninang, honey. Wallet. Wow, may wallet pala ikaw, ah. Ayusin mo, tupiin mo. Wow, ang dami ng laman. Tingnan natin yung laman ng pipig. Silipin natin, abot ba? Ah. Lahukan. Baka mga 10 years pa bago <laughs> mapuno eh.
4, 5, 6, 7, 3 taon pa.
Sabihin mo, bye-bye.